Ito ay nilagang liempo. Nilagyan ng malaking buto. Tapos, ito yung kangkong ilalagay sa sinigang. Mamaya, magiging sinigang na yan. Lalagyan na lang yun ng kangkong at ginisa, sinigang mix. Pakuluin muna natin ito ng 30 minutes pa. Habang nagpapakulo tayo, ito si Sarang, ayan si Nana, si Otto. Kumain na si Otto, hindi pa niya inubos guys. Oh, Otto! Toto! Otto! Toto! Ay, QQ, ang pinakamagandang QQ. Ayan si QQ. Si Prince. Ayan si Prince. Hello, Prince. Hi, Prince. Di ka pa kumain, ha? Di pa kumain. Ha? Ay, si Nana. Ang malungkot na nana ko. Ito si Prince. Ayan. Naglalambing si Prince. Si Sarang, naiinitan niya. Si Otto, kulit-kulit ito. Si QQ. Q. Aba, nagulong-gulong na si QQ. Gulong-gulong, Q. Q. Ayo, yan na si QQ. Nakabukaka na si QQ. Prince, ano yan? Iinom ka water? Ha? Drink water na si O Prince. Naamoy niya yung ulam, guys. Prince, ito yung pagkain ni Kay, no? Iniwan niya lang dito, oh. Yan, bibigay natin kay Kane. Oh, Kane, kain na, Kane. Ito pagkain mo. Kain ka na, sige na. Ah. Kain na, Kane. Kane, kain na. Yes, yes, Kane, Kane. Kane. Ay, Kane, Kane. Oh, smile, Kane. 1, 2, 3, smile! Ay, sus. Malungkot si Kane, Kane ko, ah. Sunod ng sunod, oh. Kamot, ano kinakamot mo? So, may mga allergy sila ngayon kasi sobrang init. Sa tao pa, may bungang araw. Lang yung trip nila ngayon. Higa.
Alin?
Higa. Higa. Ayun si QQ. Nakabukaka si QQ. Si Nana. Feet. Para sa kanila, pinapalamig ko yan. <laughs> Ay, si Sarang. May chicken feet, Sarang. Mamaya ng chicken feet. Ito si Sarang, manang-mana kay QQ yan, oh. Sarang! Ayan! Ah, si QQ, oh. QQ! Ayan, QQ! Oh! <laughs> <laughs> Otto! Ayan, si Nana. Ito si Nana, pasimple lang to eh. Yan na. Then, tingnan natin ulit yung pinapakuluan nating karne. Ayan. Saglit na lang to. Ayan. So, maya-maya pag malambot na yan, pwede na natin ilagay yung sinigang mix. Ay, hindi pa pala. Ipapalambutin ko muna yung kangkong and then, saka ko ilalagay yung sinigang mix. Kasi ayaw ko na tumigas yung kangkong eh. Ayan. Palambutin ko muna yung kangkong. Pag naluto na yung kangkong, tatanggalin ko. Saka ko ilalagay yung sinigang na mix. Ayan. And then, kakain na tayo. Okay. Thank you for watching, guys. Please like, share, and follow. Mag-iwan ng bakas at pupuntahan ko rin po kayo. Susuklian ko po kayo. Thank you po. Bye-bye.